Maulang araw mga master. Di tayo makapag-prank this week gawa ng ulan. Kaya itong pusa ko na lang ang pinagtripan ko. Actually, siya lagi nagtitrip sa akin. Pinapapak niya yung kamay ko. Pasipa-sipa pa oh. Napakaangas talaga. Baka garo yan. Papakita ko sa inyo guys kung ano ginagawa ko para tumigil siya. Di kasi titigil yan hanggat di ko to ginagawa sa kanya. Ayan. Ganyan lang ako bumawi sa kanya. Bukod kasi sa titigilan niya ako eh, kasar pa sa tenga yung meow niya. Super cute. Pero wag nyo basta-basta gagawin yan sa mga pusa nyo kasi baka kalmutin or kagatin kayo. Lalo na pag di nyo kabisado ugali ng pusa. Sa ibang pusa kasi, di sila komportable sa belly rub. Tulad ni Garo. Sa iba naman, gustong gusto pa nila ma-belly rub. Si Garo kasi namin, super bait yan. Kaya pag ni-belly rub ko siya, meow meow lang siya. Meow meow. Yun lang, bye.